Ayan, mga kababayan, nasa San Andres tayo. Pag dito tayo, kababayan, medyo dahan-dahan po, ano, kasi po lugar ito at saka maraming tao. Ang daming bata, mga kababayan. Ayan yung bubungaran natin, mataong lugar. Mga kababayan, San Andres Bukid, ay San Andres Bukid ata ito. Sa may malapit sa La Salle. Ayan, mga kababayan, dahan-dahan po natin tong, dahan-dahan yung tunghayan tong lugar na to, talagang crowded sa hapon. Ayan, tingnan nyo naman po yung dadaanan natin. Talagang ano to, sentro ng maraming tao. Ayan o, tingnan nyo, maraming nasa unahan natin. Pero siyempre, bibili muna tayo, mga kababayan. Ayan, nakita nyo yan. Patawid-tawid ang mga bata. Ayan, mga kababayan, nakita nyo naman yung mga bata. Di ba? Ano to, mga kababayan, oh. Delikadong daanan to.
Kaya bumili lang tayo ng kindi kasi medyo para makaano naman tayo ng ano, wag puro kape. Ayan o, di ba yung mga bata, nasa ano to, ayan o. Paano hindi delikado? Tingnan nyo po yung may parating na sasakyan, yung mga bata hindi tumatabi. Ayan o, di ba? O. San Andres to, mga kababayan. Kaya pagdadaan po tayo dito, delikado, dandahan po. Ayan. Bila May Santos, shoutout po sa inyo, Ma'am Ila May Santos. Ayan, oh. Yung mga marites, mga kababayan, nasa labas. Nakakatakot dito dumaan, kaya dahan-dahan po dahil sa totoo hindi sila marunong tumabi. O, ayan, di ba? Kaya minsan ayaw namin dito pumasok kasi nga tulad nito, delikado dahil yung mga bata nagtatakbuhan. Mamaya makadisgrasya tayo dito, kaya dahan-dahan talaga dito pag dumaan ka. May laman o wala, ganito ang takbo namin dito lagi kasi para sure ball. Ayan o. Di ba yung mga bata nasa kalsada? Kasi ito yung lugar na parang pinaka playground nila. Yung kalsada. Kita nyo naman, no, di ba? Kaya hindi talaga tayo dito pwedeng tumakbong mabilis. Pero paglagpas mo dito, mga kababayan, okay naman kasi ano yan, yung kilalang mga eskwelahan. Doon lang banda. Tulad dito, di na gaanong marami dito ang bata. Kaya kita nyo naman, oh. Yung mga bata palakad-lakad talaga dito. Diba? Pero pag lumagpas ka dito, eh hindi na kasi ano na to. Kontrolado na ng mga gwardiya ng ano to, ng De La Salle. Ayan.
Di ba ito yung La Salle? Malungkot, malungkot yung daanan, mga kababayan. Ito yung Singalong, mga kababayan. Ay, hindi na natin pupuntahan yung kabila kasi ganun din, masikip din doon. Ayan, ano na, makulimlim na masyado. Parang linggo lang ngayon. Di ba, mga kababayan? Ano ngayon, makulimlim. Ayan lang, mga kababayan, maiksing video lang to. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano ka-crowded yung lugar na yun, ano.